Ayun, good morning mga ka-farmers. So matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload ng videos. So kamusta mga ka-farmers? Alright, so for today's video mga ka-farmers, update tayo ano nga ba yung mga alaga natin dito sa farm. So ano pang hinihintay natin? So tara, umpisa na natin. So ito nga pala mga ka-farmers, no, nagsalang tayo dito ng itlog sa ating incubator. Ito ay papisa. So estimated na sa 400 plus yung duck eggs na nakasalang. Meron din tayong itlog ng Rhode Island Red. Yan. Kasalang. So ang edad nila ngayon ay nasa 12 days. Iilawan natin mamayang gabi. Ongoing ang paggawa natin ng videos regarding dito mga ka-farmers. Ayan. Ayan. Next naman tayo mga ka-farmers, to mga gansa. Ayan. Mga naglilimlim. Ang gansa natin. Dito ay natin. Ayan. Meron din tayong ditong pabo. Ayan sila. Ayan. Tsaka dito sa kabila ay pabo pa rin. Ayan. Ayan sila. Nagpisa na nga pala yung itlog na nililimliman nila. Nakalagay na yan doon sa brooding natin. So, okay, next naman tayo mga ka-farmers, to mga alaga nating baboy, mga swine. Kakapanganak lang, actually kakawalay lang pala nung yung anak niya. So nabenta na namin 9 heads. Next, ito 12 heads naman mga ka-farmers. Ayan. So may wawalay namin tong mga biik next month, siguro around 15. Ayan. So ito pa yung isang inahin namin. Kakawalay din lang nung mga anak niya. Ayan. Ito yung mga anak niya mga ka-farmers. Ayan. Gaganda ng katawan. Mamaya nga pala ito, mamaya pipick upin. Hinintay na lang namin yung kausap naming buyer. Ayan. Ayan, gaganda nila mga ka-farmers. 9 heads to sila, kaso yung isa gagawin naming inahin, nilipat dun sa kabilang kulungan. So 8 heads na lang yung andito, yung pipick upin mamaya. Alright, so next naman tayo mga ka-farmers. Ayan. Siyempre, meron tayong Rhode Island Red. Ayan, makikita nyo, may mga pabo din na nandito. Ayan.
Ayan, mga rear natin. Ito, Dekalb White. Ayan. Nag-mix na sila ng Rhode Island Red. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, Bengala to mga ka-farmers. Actually, matagal na to sa amin. Hindi nga lang makapag papisa. Ewan ko ba, walang similya yung itlog. Makikita naman namin kinakastahan. Ayan. Yung babae, yung banda roon. Yung banda roon yung babae. Yung mas maliit. Lalaki tong mas malaki. Ayan. Ayan sila. Tuyo na nga yung lupa mga ka-farmers. Matagal-tagal ding hindi umuulan dito sa atin eh. Ayan. Actually, madami to. Yung iba kasi pag walang ulam, nakakatay. Ay, yun talaga. So, next time lang ipakita sa inyo. Yan oh. Ito, mangga namin. Ayan, ayan. Ma-harvest to sila. Mga katapusan po siguro ng sunod na buwan. Ayan. Medyo madami-dami yung bunga. Ayan. Ayan oh. Ayan. Flex ko lang mga ka-farmers. Ayan. Ito maliit. Ayan. Oh, ang dami yan oh. Ewan ko kung visible yung mga dyaryo. Oh. Pero isa lang to sa mga mangga dito sa bukid na may mga bunga. So, ayan. Ayan, pinahapyaw ko lang mga ka-farmers. So, ayan. Ito yung kapatid nung walo doon na pinakita natin kanina. So, gagawin natin inahin kasi ito. Ayan, kaya nakahiwalay na. Ayan. Maganda kasi yung katawan mga ka-farmers. Ayan. Hapyaw lang. So, ayan. So, ayan. Dito naman tayo sa isang kulungan natin. Ayan, mga seho natin. Actually, medyo malalaki na sila mga ka-farmers. 3 weeks to 1 month na rin tong mga to. Mga seho. Meron rin tayong Muscovy. Ayan, Muscovy duck. Meron na tayo. 5 na anak. Yung nanay tsaka tatay kasi no, nasa labas na, pinalabas na namin. So, malalaki na rin sila. Ito rin yung mga sisiw natin na Rhode Island mix. May Black Australorp, tsaka Rhode Island Red, Dekalb Brown. Yan, nag-mix na sila ng breed mga ka-farmers. Ayan. Ayan sila. Mga gutom na. Ayan.
Madami to sila kasi yung iba kasi mga yung mortality at yung iba nabenta na namin. Ayan. Ang gaganda nila mga ka-farmers. Gutom na. Kakainin na natin mamaya. Saka ito mga sisiw natin ng pabo. Ayan o. Ayan. Mga pabo natin. Ilang piraso din to sila. Nasa 10 mga ka-farmers. So binobrooding natin sila dito para maiwasan yung mortality. Ayan. Ayan yung mga alaga natin. Ito nga lang, hindi bibilihan pa ng bubong kasi malapit na yung tag-ulan. Kailangan magawa na to. Kasi yung nakasalang doon, pag napisa yun, dito namin i-brooding. Ayan. Ayan sila. Bali magdadalawang salang kami doon mga ka-farmers eh. Pag nagpisa yung unang batch, 18 days, ilalamesa na natin yun sila. Tapos sasalangan ulit ng bagong itlog. Ayan. So papakita ko na lang sa inyo mga ka-farmers pag nilamesa na natin. Ongoing yung paggawa natin ng videos doon mga ka-farmers ha. Ayan. So next tayo doon sa pinakaalaga talaga namin. So ito yung source of income natin sa ngayon, maliban doon sa baboy mga ka-farmers. So ang edad nito ay nasa 1 year and 6 months going to 7. Ayan. Nasa 800 heads ang babae more or less. Ayan sila yung itik. So nakakapulot kami daily. Estimated around 700 to 750 a day. Magkakaiba nga lang yung bilang pero ganun po yan. So, medyo madilim. Ayan, may mga itlog yan. Oh. Kalat-kalat yung mga itlog nila mga farmer. Ayan. 1 year and 6 months. Ayan, mahigit. Pero yung itlog nila, ang taas pa rin. Ayan mga ka-farmers, oh, as you can see. Ayan oh. Kalat-kalat, ang dami oh. Ayan. Ayan yung mga itlog nila. Nasa 700 plus pa rin yan. Kalat-kalat. Kalat-kalat yung itlog. So, ang ganda pa rin ng pangingitlog nila mga ka-farmers. So, madami pa yung pagkain ng tira. Ayun, meron pa yun dyan. Eh.
So mamaya mamumulot tayo. Mamumulot tayo mamaya mga ka-farmers. Pinapalabas din natin sila, kaya ganyan. Saka natin pinupulot. Mamaya pa natin palabasin. Kasi pag palabasin natin ngayon, maya-maya may mangingitlog sa labas. Kinakain ng uwak, saka yung puting ibon. So tinutuka nila. Maya-maya konti natin sila palabasin. So ayun lang mga ka-farmers, no. Sana nag-enjoy kayo. Masaya ako nakapag-upload ulit tayo ng videos natin. So sa mga bago lang na nakapanood dito sa ating channel, huwag nyo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. So sana nag-enjoy kayo mga ka-farmers. Ingat!